Sa iba pang mga balita, nakapagtala ang Department of Health o D O H ng pagbaba sa kaso ng dengue sa bansa mula yan Disyembre hanggang ngayong Enero sa kabila ng umiiral na mas matinding epekto ng El Nino. Sa datos ng D O H, bumaba sa halos pitong libo mula walong libo nitong Desyembre ang kaso ng dengue sa bansa. Katumbas yan ng sixteen percent na pagbaba. Pagsapit naman ng Enero, mas bumaba pa ito sa nasa limang libong kaso na lang. Sa kabila naman ng pagbaba sa kabuuang total ng dengue cases sa bansa, nakapagtala pa rin ng D O H ng ilang mga ulat ng pagdami ng kaso nito sa ilang mga rehiyon gaya sa Caraga at Soccsksargen. Kaugnay nito, nagpaalala din ang ahensya sa publiko na gawin ang five S strategy para puksain ang dengue. Kabilang na dyan ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, say yes to fogging at sustain hydration. Nagpaalala rin sila na ugaliin ang wastong pag-iimbak ng tubig para maiwasan ang pagdapo ng sakit at bilang kahandaan na rin sa El Nino na iiral mula sa Pebrero hanggang Abril.